Parang kailan nga lang ako nagluto nitong biko at ngayon ay nagkikrave na naman nga ako neto. Kaya tara't samahan niyo naman akong gumawa nitong aking biko. Hindi naman maramihan ang lulutuin kong biko kaya 3 cups na glutinous rice nga lang itong isasaing ko pero huhugasan ko muna. Kapag ako nagsasaing nitong aking malagkit ay gumagamit nga ako nitong coconut milk para mas masarap at malinamnam nga itong aking biko. At dahil 3 cups na malagkit nga itong aking isasaing ay 3 cups na coconut milk nga rin yung itutubig ko dito para perfect talaga yung pagkaluto at hindi basa. Pagkalipas ng mga ilang minuto ay kumulo na nga itong aking malagkit at hinayaan ko munang maluto sa mahinang apoy lang para hindi mabigla yung pagkaluto. Ang biko ay hindi nga naman talaga makukumpleto kapag walang latik kaya habang nag-aantay nga ako na maluto itong aking malagkit ay gumawa na ako neto. Hindi basta-basta ang pagluto ng latik at nakakangalay nga rin ito ng balikat dahil dapat tuloy-tuloy nga yung paghahalo mo dito at hindi mo kailangang iwanan. Nang maging golden brown ang kulay ng aking latik ay hinango ko na muna ito at iniwan ko yung coconut milk dahil gagamitin ko pa nga yan mamaya sa pagluto ng aking malagkit. At para mas masarap pa at mabango itong aking biko ay gagamit nga ako dito ng dahon ng saging. Dito sa Melbourne kapag gagamit ako ng dahon ng saging ay kailangan ko talagang bumili sa mga Asian shop at hindi nga ganun ka-fresh yung nabili ko for today. Kaya naman ang ginawa ko ay tinanggal ko lang yung mga itim-itim at hinugasan ko lang ng mabuti dahil sayang nga naman kung itatapon ko lang. Anyways, after few minutes ay binalikan ko nga itong aking malagkit at tinikman ko muna kung luto na para makapag-umpisa na nga ako magluto nitong aking biko. Lutong-luto na nga ito kaya ilalagay ko na ito dito sa coconut oil kung saan yung pinaglutuan ko ng aking latik. At isa nga ito sa paraan na natutunan ko kung paano mas pasarapin, mas pabanguhin at mas matagal mapanis itong aking biko. At yun nga yung ihahalo ko muna itong aking malagkit dito sa coconut oil na pinaglutuan ko nitong aking latik bago ko ito lalagyan ng asukal. 1.5 cups lang yung ilalagay kong asukal dahil ayaw ko nga na masyadong matamis para hindi naman nakakaumay. Anyways, dito na nga tayo sa pinaka-challenging part sa paggawa nitong aking biko. Sabi nga nila ang pagluluto daw ng biko ay parang pag-abot mo nga lang daw yan sa mga pangarap mo. Sobrang nakakapagod pero hindi mo nga kailangang hintuan at dapat tuloy-tuloy nga lang yung paghalo-halo mo dito. Pero dahil kagustuhan ko ngang kumain ng biko for today ay kailangan ko itong panindigan at inabot nga ako dito ng mga 30 minutes kakahalo. At sa totoo lang ay nakakangalay nga talaga ng balikat yung pagluluto ng biko kaya paminsan-minsan nga ay nagpapahinga naman ako. Naglagay ako dito ng kaunting asin pampawala ng umay at mabalance nga rin yung tamis nitong aking biko. Dahil lumalaban na itong aking biko sa sandok ay ready na nga ito kaya tinikman ko muna ito bago ko ito hanguin. At makikita nyo naman kung paano nga ako nasatisfied sa lasa nitong aking biko. Kaya naman hindi ko na nga pinatagal pa at hinango ko na ito at nilagay ko na dito sa aking hulmahan na merong dahon ng saging. Inayos ko itong aking biko sa hulmahan gamit nga itong flat na sandok para naman mas maging appetizing itong Aking biko. Sobrang natatakam na nga ako dito habang ini-slice ko itong aking biko, kaya naman after ko itong slice ay nilagyan ko na ng latik sa taas. Nasa $8 lang naman yung nagastos ko sa paggawa nitong aking biko, kaya kapag ako ay nagkikrave ay gumagawa na nga lang ako ng sarili ko. Pero alam nyo ba na kapag yung $8 ay binili ko ng biko sa Filipino shop ay para nga lang talaga sa sarili ko. Kaya naman kaming mga nasa ibang bansa ay advantage nga talaga kapag marunong kami magluto ng Filipino food dahil nakakatipid pa nga kami at marami pa nga yung naluluto namin. Anyways, nakaready na nga itong aking biko kaya kakain na ako dahil kanina pa nga ako natatakam. Sobrang dali lang naman gumawa ng biko kahit nga minsan nakakangalay lang ng balikat. Pero kapag ganito kasarap naman yung luto mo ay worth it naman. Char. Kaya ano pang inaantay mo, gumawa ka na nga rin neto para naman craving solve ka rin kagaya ko. And guys, that's all my cooking vlog for today. Thank you so much for watching. Have a nice day everyone. God bless you. Follow for more videos. Bye!